Sis, masiglang tawag ni Simon kay Graciela. Bahagya lang nilinga ng dalagita ang kapatid at marahang tinanguan. Pagkuway muli nito ang itinuon ng pansin sa panonood ng T V. Gayunpaman nahalata ni Simon ang tagus-tagusan ng titig niya sa T V. Bihis ka, pupunta tayo sa mall. Nakangiting yaya nito sa kanya. Ayoko, tinatamad ako. Matamlay na tugon ni Graciela. Napabuntong hininga si Simon. May problema ka ba? Nag-aalalang tanong nito sabay upo sa tabi niya. Tuluyang bumigay ang dalagita. Napasigok siya at nag-unahang bumagsak ang luha sa mga mata niya. Wala, kuya. Oh, come on. Iiyak ka ba ng ganyan kung walang dahilan? Lalong napaiyak si Graciela. I miss him. Sino? Bagamat alam na ni Simon kung sino ang tinutukoy niya. Si Charlie. Napabuntong hininga ang lalaki sa katiyakang iyon. Graciela, napakabata mo pa para. I know, kaya lang mahirap palang pigilan ang puso. Graciela, sixteen ka na. Hindi pa ba nabubura sa puso mo si Charlie? Nananantsiyang tanong nito. Umiling ang dalagita. Bakit hindi mo pa siya kalimutan? Alam kong hindi ko kaya. Kailangan kayanin mo. Bahagyang umilap ang mga mata ni Simon at hindi iyon nakaligtas sa paningin ni Graciela. Kuya, sabihin mo sa akin, may kaalam ka ba sa nangyayari sa kanya ngayon? Ayoko sanang sabihin sa iyo dahil nangako ako kay Charlie, pero kapatid kita. Mas ikaw ang dapat kong panigan. Kuya, please kung may alam ka sabihin mo na. He's engaged to be married. Pakiramdam niya ay mabilis na umikot ang mundo. Bakit? Sabi niya ay, I told you hindi ka dapat umasa. Tumutulo na pala ang luha sa mga mata ng dalaga ay hindi pa rin niya namamalayan. Anong nangyari? Bakit? Noong huli siyang tumawag sa akin, ay malabo na ang naging pag-uusap namin. Iisa lang ang kanyang bilin. Sabihin ko raw sa niyo hindi na niya matutupad ang sinabing hihintayin ka. No, iyon lang at hindi na nakayanan ng dalaga ang sakit ng kalooban. Patakbong tinungo niya ang sariling silid at doon nag-iiyak. Walang nagawa si Simon kundi sundan ang tingin ng kapatid. Hello, napatutop sa tapat ng dibdib si Graciela. Of course, kilalang kilala niya ang tinig ni Charlie na nasa kabilang linya. O Charlie, napatawag ka? Kaswal na tanong ng dalagita. Saglit na waring natigilan si Charlie. Kumusta? Maya-maya ay masiglang tanong nito. Wa? Well, I'm okay. Walang emosyong tanong ni Graciela. Muling natigilan ang binata. Ako, hindi mo ba ako kukumustahin? Halatang pilit na ang sigla sa tinig ni Charlie. Of course, alam ko naman na masaya ka riyan. May kalakip na sarcasm ang tinig ni Graciela. Hey, mukha yatang. Gusto mo bang makausap si Kuya? Sandali lang at tatawagin ko. Sandali. Ngunit tuluyan ang inilapag ni Graciela ang telepono upang tawagin si Simon.
Marahang inilatag ni Graciela ang likod sa malambot na kama. Isang kabaliwan kung patuloy kitang mamahalin, Charlie. Hindi mo na pala tinupad ang pangako mo sa akin. Kaya dapat lang napag-aralan na kitang kalimutan. At hindi ko yun magagawa kung patuloy kong maririnig ang boses mo. Pagkuway namalisbis ang luha sa mga mata niya. Graciela! Tawag ni Simon mula sa labas ng kanyang silid. Bakit, kuya? Telepono, si Alex daw. Napabalikwas ang bangon ng dalagita. Sabihin mo sandali lang. Pilit niyang pinasigla ang tinig. Si Alex ang mga kaedad nito ang nagpapahayag ng paghanga sa kanya ang dapat niyang bigyan ng panahon. Sa paglipas ng mga araw, tuluyan ang kinalimutan ni Graciela ang baliw na damdamin kay Charlie. Iyon ang pilit niyang pinaniniwalaan. Hinarap niya ang pag-aaral. Nilibang din niya ang sarili sa pakikisalamuha sa mga kaedad niya. Sinagot niya si Alex kaya naging sila. Inamin niya sa mga kaibigang sina Jelly, Elise, Karen at Yula ang relasyon nila ng binatilyo at natuwa ang mga ito para sa kanya. Pero hindi nagtagal ang relasyon nila ni Alex. Kahit mabait ito, mahirap turuan ang puso. Bakit kayo nag-break ni Alex? Maang na tanong ni na Karen. Wala lang. Hindi ko pala siya mahal. Oh, hindi ka masasaktan kahit malaman mong sila na pala ni Lenny. Natigilan siya. Pilit na kinakapa ang sakit ng kalooban. Ngunit salat sa ganoong damdamin ng kanyang puso. Hindi kagaya noong sabihin ng kuya niya na may bio- nobya na si Charlie sa Amerika. Pakiwari niya noon ay nadurog ng sakit ang kanyang puso. Pero nagpakatatag pa rin siya. Patuloy niyang kinakalaban ang baliw na damdamin kay Charlie. Sa paminsan-minsang pagtawag ni Charlie sa bahay nila, agad niyang ipinapasa iyon kay Simon. Sandali lang, Charlie. Tatawagin ko si kuya. Wika niyang nasa kabilang linya. Sandali, ikaw naman talaga ang... Ngunit hindi na narinig ni Graciela ang mga katagang iyon ni Charlie dahil agad niyang binitiwan ang telepono. Hindi na gusto ng dalaga ang magkaroon siya ng pagkakataong makausap ng matagal si Charlie. Natatakot na siyang mabuhay pang dating damdamin sa binata. Anyway, sa pagdaraan naman ng mga araw, ay napatunayan ni Graciela na makakasurvive pala siya kahit wala ito. Hanggang ang pagtawag ni Charlie sa bahay nila ay dumalang, hanggang tuluyang matigil. Si Simon naman, hindi na bumabanggit ng kahit na ano tungkol sa kaibigan. Siguro'y may asawa na siya ngayon. Sa loob-loob ni Graciela ng isang araw, ay magising siyang namimiss na naman si Charlie. Sukat sa isiping iyon, kinastigo na naman ng dalaga ang sarili. Talagang dapat ko na siyang kalimutan. Congratulations, Graciela! Nakangiting wika ni Simon habang iniaabot ang regalo nito para sa kanyang graduation sa college. Thank you, kuya. Naiiyak na tugon ng dalaga, sabay yakap sa kapatid. Hey, walang iyakan. It's your graduation at kailangan nating magsaya. Oo nga. Gayon pa man ay hindi naiwasan ng dalaga ang mapahikbi.
So let's go. Saan? Treat kita. Dinner for two. Lalong naluha si Graciela. Bakit bigla naman siyang nahiling na sana'y kasama nila si Charlie sa mga sandaling iyon? Sa paglipas kasi ng mga taon ay hindi siya nagtagumpay na kalimutan ang damdamin sa binata. Gayon pa man lihim niyang naitago iyon kay Simon. Ang alam kasi ng lalaki ay hindi na siya interesado kay Charlie dahil hindi na niya binabanggit minsan man ang pangalan nito kapag magkaharap silang magkapatid. Graciela, stop it, okay? Ayoko nang iyakin dahil dapat tayong magsaya ngayon. Tumango ang dalaga at yumakap sa kapatid. Stop it, Graciela. Wala nang mangyayaring ano pa man sa damdamin mo kay Charlie. Minsan pa niyang kinagalitan ang sarili. You can start now, Miss Alfonso. Nakangiting wika ng babaeng nakaupo sa swivel chair. Ibi-briefing ka na lang ni Celia sa mga dapat mong gawin bilang personal secretary ko. And don't worry kapag nakita kong efficient ka sa trabaho, magkakasundo tayo. Thank you, Miss Gonzales. Aliwalas ang mukhang tugon ni Graciela. Sa pagkakatitig niya sa maamong mukha ng babae, pakiramdam ng dalaga ay magiging magaan sa kanya ang pagtatrabaho sa kumpanya nito. Isa iyong malaki at kilalang garment factory na nagsusupply ng mga R T W sa iba't ibang department store at boutique. At kahit tapos ng kursong business management ang dalaga, ipinasya niyang subukan ang mag-apply ng personal secretary ng may-ari ng naturang factory. Dahil kulang sa experience, nahirapan din siyang maghanap ng trabahong naaayon sa kanyang tinapos at gustong-gusto nang magtrabaho ng dalaga. Siguro ay saka na lang uli siya maghahanap ng ibang trabaho kapag naranasan na niyang mamasukan. Siya nga pala, hindi ako sanay na tinatawag na Miss Gonzales ng mga nagiging sekretaryo ko. Just call me Loida and I'll call you Graciela. Nakakahiya naman yatang, no, it's okay. Ay, ayoko kasing masyadong maging formal ang relasyon natin dahil maiilang din ako. Anyway, tingin ko naman sa'yo ay hindi aabuso sa kaluwagang ipinakikita ko. Nakangiting tumango si